Gusto ko lang ibahagi sa inyo ang isang munting kwento tungkol sa aming bayan dito sa Rosales, Pangasinan. Isa sa mga nakilala dito ay ang tinatawag naming padyak o pedal. Noong bata pa ako, tatlong piso lang ang pamasahe bawat sakay. Pero tulad ng ibang sasakyan gaya ng tricycle at jeep, unti-unti ring tumaas ang pamasahe. Ngayon, nasa dalawampung piso na siya kada pasahero. Ang pagpadyak, bagamat nakakapagod, ay isa sa mga pangunahing hanap buhay dito. Swerte na ang may sariling padyak kasi karamihan sa mga tsuper dito, inuupahan lang at may boundary na binabayaran araw-araw. Kung sakaling makapasyal kayo dito sa Rosales, subukan ninyong sumakay ng padyak. Hindi ito mabilis, pero may kakaibang saya at aliw. Para bang bumabalik ka sa mas simpleng panahon. Ngayon, unti-unti na ring nababawasan ang padyak dahil may pumalit na bagong sasakyan na tinatawag naming rakal o electric bike. Pinapatakbo ito ng baterya na kailangang i-recharge bago bumiyahe. Mas mahal ang puhunan, kaya karamihan sa mga tsuper dito, nagba-boundary din. Sa halagang dalawang daan at limampung piso kada araw, kumikita ang iba ng walong daan hanggang isang libong piso. Hindi na rin katakataka kasi mas madali itong patakbuhin, pihitin lang ang selinyador, andar na agad. Hindi kasing pagod ng pagpadyak, pero pareho ring nagbibigay kabuhayan. Kaya kung mapunta kayo dito sa Rosales, subukan ninyong sakyan pareho, ang padyak at ang rakal. Pareho silang may hatid na karanasan. Ang isa, may halong alaala at simpleng ligaya. Ang isa naman, modernong ginhawa. Maraming salamat hanggang sa susunod na kwento.